Balikan po natin at nakaantabay ang News 5 sa pagbiyahe naman po ng mga labi ni Dolphy mula sa Makati Medical Center papunta ng Heritage Park sa Taguig. Live po mula sa Makati Medical Center, si Jeff Fernando. Jeff?
Cherry, patuloy ang pakikiramay ng mga kaibigan, kaanak at iba pang mga nagmamahal sa pumanaw na hari ng komedya. Nasa shooting kanina ng Enchanted Garden sa Dinalupihan, Bataan si Direk Eric Quizon nang matanggap ang tawag na pumanaw na ang kanyang ama. Si Epy Quizon naman kasama raw ang mga kaibigan nang makatanggap ng text message na kailangan ng bumalik sa ospital. Sa ngayon ay nasa loob na ng Makati Meds at sina kapatid Willie Revillame at anak ni Zsa Zsa Padilla na si Karylle. Kanina exclusive na nakuhanan ng News 5 na inilalabas na sa Makati Med ang mga labi ng hari ng komedya sa tulong ng mga tauhan ng Heritage Memorial Chapels kung saan ilalagak ang mga labi ni Dolphy. Kasama sa paglabas ng mga labi ang mga anak na sina Epy Quizon at ang apo na si Boy 2 Quizon. Sa ngayon, Cherry, inaabangan pa rin ang ating mga kapatid sa media dito kung ano man developments ang maaaring mangyari. At mamaya ibibigay sa atin ng ating kapatid na si Laila Chikadora ang update sa pagsasalita ni Eric Quizon na kalalabas lamang sa lobby ng Makati Medical Center para makipag-usap sa media tungkol sa mga plano, tungkol sa mga labi ng kanilang ama, ang hari ng komedya na si Dolphy. Yan ang latest dito sa Makati Medical Center. Cherry?
Jeff, alam mo, meron kasing mga fans ngayon, ano, ang nag-iisip pa na sumugod dyan sa Makati Medical Center o yung iba gustong puntahan sa Heritage, no?
Mm.
Pero siguro, based on your report and what you just saw there in Makati Medical Center, eh siguro talagang mai-advise natin na intayin na muna nila ang mga announcement from the family, no?
Mm.
At wag na muna sigurong sumugod.
Totoo yun, Cherry. Oo, totoo yun, Cherry. Definite naman na hindi naman ipagdadamot ng pamilya si Mang Dolphy sa masa na nagmahal kay Mang Dolphy ng ilang ding dekada dahil napamahal sa masa si Mang Dolphy bilang hari ng komedya at lahat halos tayo ay napanood ang kanyang mga pelikula at TV shows.
Actually, yan din yung sinasabi ni Eric the whole time, 'di ba?
Mm.
Na kahit na masakit sa kanilang damdamin at makita na kritikal ang kondisyon ng kanilang ama, no, the past few weeks, eh, hindi nila ipinagdadamot yung mga impormasyon, hindi ba?
Impormasyon. Mm.
Dahil alam nila na talagang parte ang buong Pilipinas ng buhay ng kanilang ama. So, mag-antabay lang po tayo. At itong nakikita nating video ngayon, Jeff, ito yung
Mm. Itong karo.
Yan, Cherry, nakikita natin ang video ng Karo kung saan mula sa Heritage Chapels, kung saan nandyan ang mga labi ngayon ng hari ng komedya na si Dolphy. Kanina nakita ng ating kapatid na si James Beltran na isinasakay dyan ang puting kabaong na may takip na kulay itim na kung di tayo nagkakamali, plastic o plastic na itim or plastic na tela at isinakay dyan at may mga dalang mga gamit din sina Boy 2 at si Epi nakasunod ng kabaong na isinakay sa karosang yan mula sa Heritage Chapels.
Mhm. Mm. Mhm. Itong mga bulaklak na nakita natin na nakapatong doon sa bubong ng karo ay galing doon sa mga kapatid natin na sumugod dyan?
Oo, Paolo, yung mga bulaklak na yan ay galing na rin means, yung iba ay galing na rin sa mga kaibigan at kaanak, at ang iba naman ay galing na rin sa mga tao na nandito ngayon at naghihintay ng anumang anunsyo mula sa pamilya at nagmamahal kay Mang Dolphy.
Mhm.
Alam mo, nung
At yan nga yung malungkot na eksena, yung pagpasok nga ng kabaong ni Mang Dolphy sa loob ng karo.
Ayan, nakikita natin.
Oo.
At di ba Jeff and Paolo, no, nung in-interview dati si Mang Dolphy, eh sinasabi niya na napili na raw niya yung kanyang kabaong.
Mm, mm. Oo. Oo.
Ngayon, hindi alam ng marami kung ito ba ay biro o talagang katotohanan.
Mm.
Would you know, Jeff, if Mang Dolphy really chose his coffin early on?
Cherry, medyo hindi ko na maintindihan ang inyong tanong, pero sa ngayon ay patuloy tayong nakatutok dito sa anumang update tungkol kay Mang Dolphy at anumang pahayag ng kanyang mga kamag-anak.
Mm. Alright.
Okay, maraming salamat sa iyo, Jeff.